Nanawag niya dahil.
Unsa la, unsa la?
La?
Unsa to sulti mo la?
Nanawag niya iyang uyab.
Unsay makasulti nimo sa akong bana la?
Buotan, gwapo, bright.
Thank you la ha. Salamat kay la.
So sakto ko akong pili la. Sakto akong pili.
Ah, isakto eh. Gwapo pa, bright pa, buotan. Kana gyud ang number one kay na buotan, kanang gwapo. Ako kung bana buotan sa dulo. Buotan ito sa dulo eh. Mo mo pa
La.
magpalig-alig sa trabaho.
Ah, la. Nya la. Nag nay nag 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 nag-ilog la.
Si Oo, oh, daghan na ilog dulo eh.
Sa sulti nimo la? Nay nag nag-ilog. Oh.
Naminyo mi. Ako po sila ila-ila. Ako po sila ila-ila. Akong bana.
Ah.
Ang ako po mga anak. Ako ng bana. Akong anak lima.
Oh, la.
Ganahan po sila.
Oh, pare pare may kagwapo sa imong bana la. Pare pareho may kagwapo sa imong bana.
Oh, di magwapo sa dulo.
Oh, mao ba?
Dili eh.
Nya nganong nahigugma man ka nagpakasal man ka niya la?
Buotan.
Buotan. Hmm. Unsa pay lain la? Unsa hinungdan la? Unsa hinungdan nga nagpakasal man kang Oh.
Na yun.
Unsay na unsay kana la?
Kana gyud.
Gimingaw na ka sa imong bana la?
Teodulo.
Teodulo. Gimingaw na ka Teodulo la?
Teodulo Rances. Teodulo Rances Bolivar.
Oh, wow. You know.
Middle name niya Rances. Apelyido siya mother, Rances.
Hmm.
Teodulo Rances Bolivar.
Hmm.
Buotan ka atos dulo. Trabaho, trabaho, sa trabaho sa babae, yang, yang ilugon. Mga trabaho.
Hmm. Ako di ko mga la. Iya, trabaho, iya na trabaho la. Di mo ko kabalo yung trabaho la, doktor.
Ang empleyado mo siya.
Ah, mao di.
Empleyado mo po to.
Ah, kanang kuan la si imong mga anak la, mga butan imong mga anak la.
Ako mga anak, ang eldest si Mirna, Mirna, Marlene, Lorna, Dani, Loida, lima.
Oh, si sa mga anak. Hmm, kinsa may mga bana nila la.
Si Mirna, maestra. Lorna, Danilo, Loida, Loida, Yasmin.
Hmm.
Yasmin.
Apil pa si Yasmin.
Yasmin kamanghuran.
Si Yasmin ay kamanghuran. Sige.
Mirna, Marlene, Lorna, Dani, Loida.
Ah, mas Yasmin dito.
Lima ra sila.
Ah, mas Yasmin.
Ha? Mirna, minyo na.
Oh, si Yasmin.
Lorna, Dani, Yasmin, Loida. Yasmin, o imong asawa? Ang katawa mo ka?
Ako asawa?
Ang anong katawa mo ka? Kadungog ko Yasmin. Uyab nimo?
<laughs> Ano di man kamutugan ako?
Ikapila nimo nga anak si Yasmin?
Mirna, Marlene, Lorna, Dani, Loida. Mirna, Marlene, Lorna, Dani, Loida. Di man akong anak na. Apo na.
Ah, apo na.
Mm, apon na mo bright di ka la. Sus kalisod na idara la no.
Mirna, Marlene, Lorna, Dani, youngest na ko, Loida.
Yang ninety-seven. Oh. Mm.
Si Mirna, si Manang Mirna, nalimot ako. Marlene, Lorna, Dani, Loida.
Kinsay bana ni Marlene?
Ikaw, kasi imong asawa,
Siya.
pila inyong anak?
Lima. Lima.
Parehas sa ita, lima.
Si Mariela, si Miko, si Gian, si John Eli, o si Paul Pierre. Lima among anak la.
Parehas na do, lima.
Si Mariela Jan, si Antoine Miko, si Gian Carmelo, si John Eli, ug si Paul Pierre. Hapit na gani ko nakalimot la. Right gyud kay ka. <laughs>
Lima pud ako.
Si Manet la, wala na kaila balo sa iyang anak la. Lima ka buok po na iyang anak la.
Mirna, Marlene, Lorna, Dani, Loida.
Ah, uh, oh.
Usa ray laki.
Dami, istorya sa may Manet la kay among sasabutan among kuan la. Oh. Mingon na sa nga, mingon ba na sa ano po sa labot. Istorya sa me. Ah, istorya sa mila. Magstorya sa me unsay among plano. Okay ra?
Sige, pag-istorya mo day.
Oh, kinsa man na siya?
Manit.
Manet ako.
Jeffrey.
Mag-unsa man me?
Pagtiayon.
Ah, magtiayon, dili man nagsuon.
Ambutin nyo.
<laughs>
Inigsuon ba lang ng inyo?
Kinsa may igsuon ni Manet la?
Ha?
Kinsa may igsuon ni Manet? Unsa may tan-aw nimo diha la?
Mo slipper.
Ah, napa napa mo slipper la. Oh. Mm. La. Kinsa may igsuon ni Manet?
Manit.
Manet?
Mirna, Marlene, Lorna, Dani, Manet.
Mirna? Mar Da. <laughs> Da, memorize lagi gyapon.
Mirna, Mirna, Marlene, Lorna, Dani, Manet. Kamanghuran mas Manet. Nya mo po imong asawa.
Mm.
Buinas ka, buutan pa.
Mm.
Bright. Youngest pa.
Tawa. <laughs> Youngest pala, no? Oo. Surti kay ko la.
Ay kay kumutugan, may kay kumuangkon sa akong mga anak kabuutan.
Oo, mao gyud la.
Dili gali buutan niya naminyo sila lain. Di pa ko biyog akong anak. Akong apo. Sila na mag-introduce. Sila na mag-istorya nga ako biya itong lola anak. Ngano man, ngano man, di ko mag, di man ko proud sa akong apo nga dili maayo.
Mm.
Proud ko ba sa buutan, Manet ba utas manet? Kugihan.
Si Jeffrey ma, kaila kay Jeffrey la?
Ya, bright po. Jeep, jeep.
La, la.
Si Manet, swerte ka.
Yes la. Isa swerte la. Si si Oh.
Kay si Manet buutan. Sa eskwelahan buutan, bright.
Hmm.
Dayon. Sa balay po, ako-ako sa trabaho.
Mao? Da.
Ako-ako sa trabaho eh.
Oh, mao ba?
Pero dili po siya saligan kay si, si dulo man po. Pailag, alig-alig ito akong bana.
Oh.
Mo may mapalig-alig sa trabaho.
Hmm.
Ako, hands up.
Agar katugol.
<laughs> Hands up lang ko. Kay di man gyud ko kabalo. Pagluto, di ko kabalo. Wa ako mabaluan. Unahin ako sa paglimpyo, pag-ariglar, anak na ako anak. Pero hasta la siling ano. Bot sa dalaga pati ko, tela ko. Sa mata. Manit, pag wa po ka to panihapon manit oy.
Hmm.
Oy, ay tawag sa ligin niya sa Antonio, oy.